Abogado ni Presidente po.
Hello? Ma'am?
Ito, ang mga abogado nandito lahat.
Hello? All okay? Yung mga, dito yung mga abogado eh. Ah,
Sabi kanina ni General Marbil na makasama kami eh.
Opo, pumayag naman po si General Marbil kanina.
Oo, sinabi ni General Marbil kanina.
hindi, hindi pwede pumasok. Ah, nandito po kami ngayon, mga abogado ni dating Pangulong Duterte, at nandito rin po yung uh, doktor niya. Alam po, hindi kami pinadaan. Uh, may instruction po si uh, Miss Ruth, no? Uh, hindi kami papasukin. Constitutional right po yan, yung medical. Nandito yung mga doktor. Doc Agnes?
Alcalde.
Ito yung mga doktor nila. Schedule for uh, procedure po si former President Duterte. Kaya lang, ayaw kami papasukin dito yung mga abogado.
Under instruction daw sila eh. Make it up uh, record na we are being prevented from proceeding to see the President because the guard is uh, under instruction not to allow us to see him.
Kanina, sabi ni General Marbil, pwede ko samahan eh. Oo. Sinabi ni General Marbil sa akin, sasamahan ko siya eh. Dito sa Coster. Oh. Bakit nag-iba? Ano?
Ba- bawal po, ma'am? Bawal kayo?
Pinag ano po na, na i-lock lang po yung pinto. Yun lang po yung tinanggap kong instruction.
You are under instruction to prevent anybody from seeing the President.
Ang instruction lang, no po, ang instruction po sa amin ay to secure the door, close lang po, sir. I-close lang po. Kahit ano pong mangyari, i-close lang daw po.
Maski ng mga abogado, abogado mismo niya.
Hindi ko na po dadagdagan, sir, instruction.
Tapos mga doktor,
Sino ang nagbigay sa inyo ng instruction?
Yung mga,
Ah? Who, who is that particular person who gave you instruction not to?
yung authority po, yung authority po, authority, ah, mga security officer din po namin, sir, then yung above din po sa kanila.
Ha? Sinong authority?
So, sumusunod lang po kami.
abogadong doktor, hindi pwedeng papasukin.
Sir, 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 sumusunod lang po po sa instruction.
Ibang klase ng gobyerno natin, hindi na ito demokrasya. Even the basic constitutional right of a person is being deprived, being denied.
Ayun si Torre. Ayun si Torre. Saan, saan? Ano pa? Papunta na rito ata. Dito, dito, nandito, dito.
Kaya nga, tinatawagan ko. Meron kaming agreement eh.
Hindi ba talaga pwede papasukin, boss? Kahit mga abogado lang ni P R D, doktor.
Doktor,
Abogado, doktor.
Kahit yun lang, boss.
Ayaw daw, doktor. Constitutional right yan ng bawat Pilipino. Importante po ang kalusugan. Dati Pangulo, eighty years old na po siya sa March twenty-eight.
Umalis na. Umalis tayo. Wala tayong magawa dito.
Nakalis na po. Nakalis na daw po.